Yes, good morning mga kamamis. Mamaya po, mamayang hapon ay magpapacheck up tayo kay Doctor Arollado. Tinext po natin siya at kahit po siya ay busy at alam natin na emotional pa ngayon si Doc, ay kapag nag-text na tayo sa kanya na ipapacheck up yung baby natin, baby ko, ay agad niyang nire-replyan niya po ako agad. Maraming salamat sa iyo, Doc. Uh, ipapacheck up ko po kasi ngayon si Sabrina kasi po nung isang araw, nung Monday po pala, may bumukol po sa ulo niya, nagkanana. Parang ano lang siya, yung parang buko lang. Tapos the next day, parang nagnana, tapos pumutok. E di nilili- nilinisan ko lang siya ng betadine. Tapos okay naman, gumaling na. Pero pagka next day na naman ulit, may tumubo sa ibang part naman, tapos pumutok, ganun pa rin. So, pag mga ganyan pong klaseng may sakit na hindi na po natin kailangan itanong sa ibang tao o sa kapwa nanay, pagka ganito po, dinidiretso ko na po siya pa-check up. So, kanina po, tinext ko po si Doc, o, dahil busy, kahit busy siya, maraming salamat sa iyo, Doc, kasi agad ka pong nag-reply. Maraming salamat po sa iyo, Doc. Maraming maraming salamat po.
A few moments later.
So mga kamamis, nandito na po tayo sa City Health Office at kasama natin ang isa sa pinakamabait na staff ng City Health Office na si Madam. Aga, ayan, ayan po. Iniba natin yung pagsalita natin kasi makaka-copyright tayo. Hello, Madam, na mabait. So, antay-antay lang natin si Doctor Arollado dahil may visitor pa. So, ayun guys. Okay, mamis, nandito kami ngayon. Nakapila, syempre. Pila-pila lang po dito. Nandito si Sabrina. Pa-check up natin dahil may tumubo sa kanya sa ulo niya. Yung parang bukol tapos nagnana siya. Kaya syempre, ka, dapat pag mga ganito, hindi na siya itatanong, diretso na po siya pa-check up. Mabuti na lang si Doctor Arollado. Ang bait talaga niya. I-text mo lang siya na magpa-check up ka. Yeah. Willing talaga siya. Tumulong. Tayo kay Sa ngayon, eh, pag tinext po kayo ay nagre-reply po kaagad kayo. Maraming salamat, Doc. God bless. More power. And basta more power po, Doc. Thank you. Thank you.